Hi guys! Welcome back to my channel. Ito nang spotted si Kim Chiu at si Paulo Avelino. Ang saya-saya nila habang nagsushooting ng What's Wrong with Secretary Kim kasi malapit na malapit na ngayong two thousand twenty-four. So ayan, maririnig natin yung mga hiyawan ng mga fans nila habang nakita nila na nagsushooting itong KimPau. So unang buwan pa lang pasabog na itong ating KimPau. Diba nung nakaraang taon nga, talk of the town itong si Kim dahil nga official na in-announce niya ang kanyang hiwalayan ni Xian Lim. So ngayon, work, work, work muna si Kim Chiu. Mahalin daw muna niya ang kanyang sarili bago ang iba. So alam ko marami tayong nakaabang sa love life ni Kim kung sino kaya ang magiging next boyfriend niya. Diba? Ang tagal din kasi ni Xian Lim. So siguro matagalan pa bago mag- magka-boyfriend ulit si Kim Chiu. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. And abangan natin ang What's Wrong with Secretary Kim. Alam kong nakakakilig talaga kasi may chemistry talaga ang KimPau. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.